Namiss ko na ang magpaksiw na tilapia na isda mga idol. At ito nga mga idol, nilagyan ko na siya ng suka at ilalagay natin mga idol si luya mga idol. Ayan oh. Sisimplihan lang natin mga idol na luto to. Talagang ito mga idol, masarap to mga idol. Isa rin to sa pinakagusto ko sa tilapia mga idol. Ang paksiw na tilapia mga idol. Ayan. Saka si bawang, sibuyas bawang mga kaidulan, oh. Ganyan, simpleng luto. Siyempre mga kaidulan, ilagay na natin dyan si buo na paminta mga idol o bunga ng paminta mga idol. Ayan, oh. Yan mga kaidulan, oh. Ayan, tapos siyempre lalagyan natin ng asin yan mga kaidulan. Ayan, oh, ganyan lang yan mga kaidulan. Ang pagluluto niya mga kaidulan, napakasimple at napakadali. Lagyan natin ng asin mga kaidulan. Ayan ang asin mga kaidulan, oh. Kita nyo mga kaidulan, ayan, lagyan natin yan. At huwag natin kalimutan si asukal mga kaidulan. Asukal yan mga kaidulan, oh. Lalagyan natin. Sakto, yung saktong-sakto lang mga kaidulan. Huwag masyadong marami kasi matamis yan. Para mag-balance yung alat at asim. At syempre, lagyan natin ng magic. Alam nyo na kung sino si Magic mga kaidulan. Ayan, oh. Yan ang ilagay natin. Ganyan lang mga kaidulan. Ang pag-ano niya mga kaidulan. At dagdag na, dagdagan natin ng kunting tubig. Dahil nga mga kaidulan, eh maasim masyado yan. Kasi suka na santro yan mga kaidulan. Ayan. Ganyan lang mga kaidulan, oh. Nakasalang na mga idol ang atin papaksiwin na isda sa kalan mga idol. Ayan na mga idol. At hantayin natin ang kunting minuto mga idol. Bago yan, takpan muna natin mga kaidulan. Tingnan natin mga idol ang ating pinaksiw. Woo, na tilapia na isda mga idol. Ayan na. Oh. Hmm. Diba? Kita nyo naman mga kaidulan, oh. Yummy! Ang kain na naman. At sa akin to, sigurado to mamaya eh. Hmm. Siyempre, babalik na rin natin. Yan oh. Para lahat sila. Hmm, di ba mga kaidulan? Isa to mga kaidulan sa isa sa pinakagusto ko dito sa isda mga kaidulan ang ganyan. Oh, na, ano ah. Pero tikman natin. Kaidulan, tikman natin kung okay okay na ba siya. Sakto-sakto na. Yan oh. Ah, panamang panama. Mm. Luto na yan mga kaidulan. Napakasimpleng ulam sa tilapia na paksiw pero napakasarap. Kaya mga kaidulan, oh. Ito na mga kaidulan, luto na ang ating pinaksiw na tilapia. At ito na nga mga kaidulan, oh. Ayan, oh. Siyempre lalantakan na natin yung mga kaidulan. At ito na mga kaidulan, kain tayo. Mm. Yummy talaga. Napakasarap mga kaidulan, oh. Mm.
The best. Mm. Sulit. Siyempre, yun ako yung pinakapaborito ko, yung ulo. Hmm? Hmm? At mga kaidulan, tara, kain tayo mga kaidulan. Mm. Pag ito ang ulam. Mm. Sarap. Nakalimutan ko nga pala mga kaidulan lagyan ng siling haba. Kasi mga kaidulan, mahal ang siling haba ngayon mga kaidulan. Nakaw, kaya tinipid ko na mga kaidulan. Pero kahit tinipid mo mga kaidulan, napakasarap pa rin kasi mga kaidulan. Isa tong tilapia na ito mga kaidulan dito sa parte ng Batangas mga kaidulan na tinatawag na talisay. Galing to dun mga kaidulan. Talisay na tilapia mga kaidulan. Isa sa pinakamasarap dito mga kaidulan. Kita nyo mga kaidulan, oh. Hmm? Mm. Kung susundin mo kaidulan, kukumpletuhin mo ito, ilalagay mo lahat ng ingredients. Medyo mahal. Okay na to. Para pasok sa budget natin mga kaidulan. Yan ang importante. May ulam. Wala nang paligoy-ligoy pa mga kaidulan, no? Basta may ulam tayo. Ayan, no? Hmm?
Yeah.